Ikaw, si Benjo, sa batalyon Pitbull, ang una nga suspect sa pag-snatch sang cellphone. Sini nga biktima. Abi pagwa sa bugtot. Bugtot.
Sana, siya gid na nagkawat sa akon, sa, sa cellphone ko. Abi, ibalik, ibalik na to. fifty-one ten to mo. Miss ko na magampang snake.
Eh, Benjo, tandaan mo na to. Kay sa aton diri nga layi, all cellphones must be returned to its owner if found. Ipagwaan na. Kung wala, ibaydi na lang. Kung wala pagid, prinda na lang kung pwede. Ha? Ano iprinda mo da? Sige na. Kaya ang hindi makaprinda, paulanan gid sang nami-nami nga ulan. Te, pasugot ka na? O kung maprinda ka? Ha? Abi? Desisyonin na.
One minute. One minute lang. One minute. Panumdum, Benjo. Panumdum. Dali lang. Dali lang to ang cellphone man. May nagtraitor ginis sa batalyon ko mo. Sino sila nagtraitor? Kay kung hindi ko mauli, nami-nami kuno nga ulan. Ano nga ulan ang manami? Kwarta? Kalayo? Babayi? Ukon? Panumdum, Benjo, panumdum. Sino ayhan ang nagtraidor sa akon? Ay, abaw. Kadamo gid daw. Ay. Sige, sige. Sige lang. Prinda akong helmet ko. Hmm. Helmet. Ang akon nga taming. Te.
Ano pa? Mo pa na? Oh. Ikaw nga buktot ka. Why ko nagkuha sa cellphone mo? Ani, makonsensya ka. <sighs> No pa nahulat mo? Salig ka. Si Blackboard Gandol si mo. Pagusto ka alahas eh. No? Aryo? Oh. Oh. <laughs> Kabalo ka ni!
Tanay nga ate! Time to party!
<laughs> Abi mo ah.
Go clean cut!
Ah, jumping pitbull bangkaw, baby! Ah! Ah! Ah, pusing, pusing. Ay, murat! Pag murat-murat mo gani, ah.
Ari mo! Ah! Ah!
Ah! Oh, Diyos ko! Ah, lips ko! Dugo! Ah, ah, Board, mapatay kita, board. Hindi ko mapatay. Ah, hindi ko mapatay. Ako si Benjo. Ah! Ah! Uh, aragoy. Ah! Uy, Bart, agay, Bart. Ah. Pumatya sila. Ah. Ah. Ako patay. Ah, Bart, ano ini?
Bird, malon ko. Ano to? Uh, Bird, after ten years, uh, ganito pa rin ba tayo? Hold my hand. Uh, pango ka. Uh, mapatay ka na mo. Ganito pa rin ba tayo? Ulan na natin dugay-dugay. Huh? Bird, hindi. Uh, ari na oh. Uh. Din na! Din! Ang ulan! Uh. Oh. Ang ulan din na. Ginapangita ko na. Ready, ready, bird. Ready na. Ang ulan. Ginapangita ko na. Ulan ninyo na ko. Amo na ni. Oh, amo na ni ang tawag. Nga pag-ulan. Sang pana. Uh, buhay pa ko. Buhay pa ko. Buhay pa ko. Patay na ko, bro. Uh, tagipusoon ko. After ten years.
Turn around, there's those eyes again. Turn around, thinking different and I watch the cold dark silhouettes disappear. A hundred bodies fill this room, and all the faces overdone. Pain is foreign, foreign to us. I don't even know you. You won't even know I'm gone. Was it something I did wrong? Roses, roses cold. Roses, roses sold out. Turn around, reds and whites again. I sell my kicks for one more loader. Leave us hand in hand with shoelace bracelets. Why some girls so naive? He didn't number in your blouse to see a better view of your heart. Oh, you can't blame me for trying. I don't.